Nyo. Tingnan nyo. Tingnan nyo man yung buhok ko ay. Tingnan nyo. Umulan ba yan? Umulan na. Maambon. Ayan oh. Hala, ang excited ko. Ang saya-saya ko. Ala, oo nga, umuambon na. Ala! Ala ka, umaambon na siya. Ayan na. Basa na yung ano, basa na yung low, ang ano, simento. Tsaka yan, basa na. Ala, umaambon na siya. Yay! May ulan na kami. Umuulan na rin. It's raining. It's raining. Sa? Mm. Mm. Yay! <coughs> Tuwang-tuwa yung mga bata, oh. Ayun, oh. Ayun. Yung bata dun. Umaambon, umuulan na. Ayun yung Pinay ba yan? Naglalakad. <coughs> Oh, Pinay yan. Walang hijab. Pag walang hijab, Pinay. <laughs> Yay! Umuulan na. Ayan, ano na yung kamay ko. Ayun, ayan, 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 ayan. Oh. Ayan, yung basa, oh. Oh, yay! Ay, naku, nag-traffic pa kayo. Dalawa lang kayo dyan. Oh. Ay, naku po. Eh, may payong naman ako. Ayun yung mga bata, tuwang-tuwa, oh. Ayun, naglalaro. Ayun, oh. Mabaho yung singaw. Mabaho yung singaw ng simento. <laughs> Tuwang-tuwa din siya sa ulan, oh. Tuwang-tuwa siya sa ulan. You will go take shower there. Shower, shower.
Yes. Good shower.
<laughs>
ما شاء الله ما شاء الله.
Aywa.
شوف هذه حقتي.
Yeah?
Me. Car.
Car where?
This.
White?
Yes.
Your car is white? This one?
This one.
That one is your car? Red?
Yeah, yes.
Mashallah. This white. For with who?
No, no.
No?
Oh, see, raining. Why no go? I will go. Hmm. Mashallah, mashallah. Yan. Nagsayaw-sayaw na ang mga puno kasi may hangin at ulan. Tuwang-tuwa na sila. Nadidiligan na sila. Yan. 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 Anak ng amo ko nag-video din siya sa ulan. Tuwang-tuwa yan sila sa ulan. Yan, oh. Sana nga guys, lumakas yung ulan. Mamaya update ko kayo pag malakas na yung ulan. Ha? So, yun lang. Update ko kayo mamaya. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat!